Good day mga langga. So bali nandito tayo ngayon sa may Barangay Karinahan. Kagabi yung spot namin ay sa Barangay Baclaran. So meron din palang Baclaran dito sa may Balayan, Batangas. So ito yung setup natin ngayon mga langga. Ang fishing style natin ngayon ay bottom fishing. Lulusong tayo dyan. Ayan. Ito yung kwan dito eh. Medyo mahaba yung hibas dito, puro buhanginan. Then doon sa may kabila banda, doon sa mga gilid ay batuhan na. So marami raw dito mga bagaong or ano pa na mga isda na mahuhuli. Ang fishing spot dito, meron tayong may CR. Ayan, may CR dyan. And then may parkingan. Napakaganda dito mag-set ng tent. Yan dito oh. Mag-set ng tent or mga duyan dyan sa mga puno ng kahoy. So napakaganda. Halos katabi lang ito ng Barangay Baclaran. Ito yung Barangay Karinahan. Ayan. So ayan, nagsisit up na si Angie tsaka si Soro. Doon naman si Melvin. Ayun, may mga nag-fishing na. Ayun, meron na itong namimikwent sa gitna oh. Ayun oh. Ayun. Ayan, pupuntahan natin yun mamaya. Itong area na ito ay pag-aari ng tiyahin ni Onyok, yung isa naming kasamahan sa Landayan Anglers. So napakaganda rito mga langga oh. Ayan, pwede dito mag-sit ng tent or duyan. Ayan, naglilinis na sila. So napakaganda ng spot na ito para lang sa mga cool anglers, yung mga gusto lang maglibang-libang. Ay, napakaganda oh. Yan, try natin doon mamaya. Ayun ho, napakalinaw ng tubig dito. Puntahan ko si Angie doon kasi may huli na siya. Magkatabi na lang kaming dalawa para mag-share kami sa pain at saka sa tuhugan ng huli.
Pangat mo nga ma, huli mo ma. Anong isda? Ay parang bisugo. Ayun. Pumitik na naman huli. Nanginginig oh. Oh. Ayun mga langga oh. Ala. Sinabit? Andyan pa ma. Sinabit? Open daw tayo dito ma mag ano, mag-overnight. Sabi niya, may CR, may ano.
Dito tayo overnight.
Oo. Lalo na siguro sa gabi rito no. Ay ano ma, ang daming isda oh, ayun oh.
Oo, hinagis ko. Andiyan pa sa una puti. Oh, yun.
Yun. Hindi muna langga, magbabato muna tayo. Nai-excite na ako. Ayan, nakuha niya langga yung kanya. Bisugo ba yan ma?
Ewan ko, parang kapamilya ng Bisogo.
Oo, karang pamilya ng bisugo.
Pero hindi siya yung original.
Ayun, sige, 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 sige. <laughs>
A few moments later.
Kaya pala eh.
Kain muna bago pumunta ng Kalayo. <laughs> Ay, Bye, lang oh.
Talaga, hindi na mapigilan to.
Yun ko, yan. Proud of Landayan.
Bakit mo nga na kay Landayan?
Oo. Pa? May Christmas party pa nga kami sa December eh.
Hindi, susunod na balik nyo dito, paghahanda ko na kayo ng bangka.
Yun!
Yun!
I-prepare ko na kayo ng mga
Sunod na balik, pareserba na ng bangka.
Oh, maybe.
Baka ano, baka dadalhin ng tito ko yung makina. Pinakukondisyon sa amin yung bangka niya dun eh.
Buti na.
Yung bangka doon sa may kubo.
Lunch time muna tayo.
2 hours later.
Diretso tayo ng Kalayo mga langga. Kalayo Beach.
Vitor! Vitor ng Kalayo.
From Barangay Black Baclaran ng Nasugbu hanggang Kalayo. So pagdating natin dun sa Kalayo, fishing uli for one night. Then bukas ng umaga, Monday morning, uwi na tayo.
Ito, di ba? Saan ba yung daan dyan?
Diretso pa.
Ah, ay, hindi ba yun?
Hindi mo kalayo yan eh.
Hindi yan. Hindi pa tumunog yung cellphone natin eh. Yung mapa natin.
Kilala ka pa ni Manoy. Kilala
2 hours later.
Ano yung dalandanan?
Balo mo, laki.
Balo.
Mga kanipito. Paano kaya yan? Ay, sa bingwit. Eh, kay kuya.
Saan pa tayo mag ano, paparada?
Kinikilaw daw yan eh.
Yes, yo! Nandito na tayo sa Calayo Beach Resort. Yun, doon tayo mamimingwit sa ano, doon sa may ilog, yung labasan mismo ng ilog at saka ng dagat, yung pinaghalo. Subukan natin doon at baka meron tayong makukuhang isda. So yun, dito na tayo sa spot. Dito tayo mag taw-taw sa gilid ng mga ilog na ito. Yun, tropa natin. So sit up na tayo. Mga lods, dito kami sa kabila, tumawid kami. Pero paisa-isa yung hatid sa amin dahil maliit yung bangka at saka yung bata lang yung nagsasagwan. So ako pinakauna. Ako yung unang tumaob. <laughs> Buti ako lang mag-isa. Ayan, basang-basa. Basang-basa ako. Dala ko kasi yung ibang mga gamit. Buti yung mga cellphone, saka yung ibang gamit ay nailagay natin sa safe na ano, lagayan. So nandito na rin yung iba. Si set up na. Ayan, doon kami galing sa kabila. Tinawid kami dito. Ako lang yung paisa-isa talaga yung tawid namin. Ako muna, tapos si Angie. Ayan, tapos si Chip. Tapos yung sumunod na batch ay dalawa, si Melvin at saka si Tad. Ayan. So ito, nagsisit up na kami. Dito lang kami sa kabila.
So as per info, may mga anglers na nagsabi na may mga mangagat daw dito. As in pargo, mangrove snapper. So try natin dito mag bottom. Tsaka hanggang umaga tayo rito. Papasundo kami dito bukas ng mga 5 o'clock in the morning. Si Chip nakakuha na ng lapu-lapu yan. Ayan oh. Lapu-lapu niya oh. Yan. Si Chip yung unang nakahuli.
6.5 hours later.
Ay, si Chip nakakuha ng pargo. Chip, tingin. Yan, padali si Chip ng pargo. Nice, Chip.
Problema pa eh. Meron pa ba?
Meron pa.
Ano ba naman ito? Kabuhol-buhol pa. Parger. Pagkala si Chip ng Parger.
Time check natin. 4:57 in the morning, Monday.